Walang kawala ang isang wanted person ng Leyte matapos maaresto sa bisa ng warrant of arrest ng mga otoridad dahil sa kaso nitong homicide sa Barangay Banay-Banay, Amadeo, Cavite. Ang ulat mula kay Patrolwoman Maureen Kiaki.
Arestado ng mga otoridad ang isang lalaking wanted person ng Leyte na may kasong homicide sa Barangay Banay-Banay, Amadeo, Cavite. Bandang alas dos ng hapon na maaresto ang akusado ng mga tauhan ng Leyte Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit kasama ang Amadeo Municipal Police Station at Imus City Police Station sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong homicide na may inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng one hundred twenty thousand pesos. Dinala ang akusado sa Amadeo Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon bago i-turn over sa Court of Origin.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kiaki.